Namerti kami dito sa South Cotabato at hanggang dito, dala-dala ko pa rin ang mga benta ko. Good morning, madlang people. Ayan. So, hindi na ako naka-update, guys.
Wala kita magpapa.
So, hindi na ako naka-update, guys, kasi nga ay na-busy kami.
Ayaw ipatong sa ihabin.
Galing check-up, tapos nag-deliver ng mga Wear Me products. At syempre, nagdala na din kami dito papunta sa South Cotabato. So, syempre, for the benta tayo kahapon, girl. So, ayun.
I have a video.
<laughs> Meron ka video? Yeah, can I have it later?
Yeah.
I will add it here. Anyway, so ayun, masaya pa rin kahit yun nga, kahit saan kami napupunta, may dala talaga kaming produkto at talagang may madadaan kami na mai-deliver.
Bangon ba?
So, araw-araw talaga na may pasok. Thank you, Lord.
Araw-araw sipag lang.
And for that, pupunta sana kami kahapon sa dagat kasi nga 'di ba survey, but we are not going exactly where the survey. Ano yan? Yung kahapon. <laughs> Kung saan yung ano talaga nung survey. Kaya nga lang, yung chosen resort is full na din. So wala kami mapagpahingahan. Doon na sana kami parang anong tawag yan sa Tagalog? Manghunat? <laughs>
Bisaya, Bisaya mga nang
Hunat gani. Sige, Tagalog. Basta doon kami mag-umaga.
Galing.
<laughs>
Ano na lang kasi magaling ng bigas.
Galing.
Pauwi namin.
<laughs>
<laughs> Pagka-uwi namin. Pero we decided na sayang din naman kasi 'di ba hapon na sana kami pupunta tas maulan-ulan din, bad weather, so natulog na lang kami.
Wapo ba daw?
Tapos yung ibabayad namin doon para sa kwarto dito na lang para mas ma-celebrate namin ng bonggang birthday ni Papa.
Wapo sa highway ra.
It was actually my father-in-law's birthday, ano na siya, 42 years old. Oh, ito lang yung anak na hindi alam yung ano, age ng kanyang parents.
Mapa man ito.
Anyway, so we're heading home and this is my outfit. I'm kinda look like a dude and I really like it. So anyways, ang supposedly partner nito is top na yung bra that I wore nung nag-Cebu kami. Pero change outfit na lang ako, girl, kasi malamig dito, girl, and
Jelo. Wala ko nabalik ang tabon,
Di na lang manglihok.
hindi ko kaya ang lamig.
tabon ba?
So,
Kira.
Tabon, tabon sa.
ang ingay.
Dili sa likod god. Katong bina.
<laughs> So, eto yung naganap na bentahan doon. Siyempre, maraming bisita kaya ginab ko ng opportunity. Nilabas ko ng isang karton ng Wear Me products natin na yan pinagkakaguluhan. Siyempre, dapat knowledgeable din talaga yung mga buyers natin when it comes sa ating mga produkto. How to use and what are the benefits, of course. At laking tuwa namin kasi yung benta namin umabot ng almost 10,000. Congratulations! Kunwari ay lalakad din ako, oo, mapagbirong tadhana.
Yawa kay marag TikTok ko kami gihapon no.
Napapapad
Dudong.
Ano man dito sa Tagum?
siya'y magandang babae na lalaki.
Green na ang mga tricycle.
Bago ko makalimutan, dito naman na part ay nung pagkadating namin mismo dito sa may Polomolok, kumain muna kami sa Jollibee before heading to Tampakan at may mga nagpapapicture sa akin dito. Sobrang daming tawa namin kasi akala nila si Bunso yung vlogger. Huy! <laughs>